Kumakatok sa ating mga puso ang mga magulang ng batang lalaki sa Cebu na tinubuan ng malaking bukol sa kanyang ari. Hindi na kasi nagamot pa at pumanaw na ang bata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kamakailan lang may isang ama na nananawagan ng tulong para sa gamutan ng kanyang anak na may taning na ang buhay. Ngayon, siya ay nananawagan muli, pero para na sa pagpapalibing sa kanyang anak. Naaalala niyo pa ba si Nino? Siya yung 3-year-old na batang may stage 4 yolk sac tumor sa Liloan, Cebu. Uri ito ng testicular tumor na kadalasang tumatama sa mga batang edad 3 pababa. Kaya ang ari ni Nino ay lumaki, nangitim at nagsugat. Binigyan na rin ng taning ng doktor ang buhay ng bata at ngayon nakarating sa atin na tuluyan na nga siyang binawian ng buhay.
Kuan ma'am, September 6 ng gabi, naging agresibo na siya, ma'am. Kumakagat na, nangangagat na ng kamay, na kuan na ng tawag ng tawag ng papa at mama. Tapos pag kinaumagahan, ma'am, 6 a.m. ng September 7, nang naghihingalo na siya, ma'am. Tapos tumawag kami ng ambulansya. Pagdating ng ambulansya, hindi na umabot.
Kaya kahit masakit para sa isang magulang na maglibing ng anak, tanggap na raw ng mag-asawang Rina at Alnino na hanggang dito na lang ang buhay ng kanilang anak.
Laking pasalamat namin sa Panginoon, ma'am, na kinuha na siya dahil mas masakit ng tingnan na buhay ang anak nga nahihirapan sa kanyang sakit na wala namang kanang ano ma'am ba, walang patunguhan nga gagaling siya, ma'am.
Bukas September 30 na nakatakdang ilibing si Nino. Kumakatok po sa inyong mga puso ang pamilya Labok para sa mga gastusin sa pagpapalibing sa kanilang anak.
Sana po kanang meron pong kaunting tulong lang po, ma'am, para pangburol at saka panggastos lang po ng ano ng pambili ng gamit para pagkain pang burol, ma'am. Kasi mura nang wala na kasi kami, ma'am. Naubos na ang pera.
Para sa mga nais tumulong, maaari niyo pong ipadala sa detalye na nasa inyong screen. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.